We go the next level. Yung next na mga estudyanteng nangangailangan, pero nasa SUC, nasa LUC, nasa PNSL, at nasa private universities. Yung guidelines po dyan yung kailangan ho natin.
Yes.
Now, kung tanungin po ako, basta naka-enroll ka sa SUC at LUC, the biggest likelihood is nangangailangan ka ng tulong. Kasi yung 4Ps po, sa totoo lang, ano po, talagang, ano yan, some of them are still below the poverty line. You know? Pero yung mga nasa poverty line or slightly above the poverty line, kailangan pa rin po yan ng tulong. And I've said this from the first time na binuo yung 10931, yun pa rin po yung posisyon ko. Marami pong nangangailangan. So hindi ho masama na mabigyan ng tulong yung mga kabataan sa SUC at LUC at yung mga kabataang nangangailangan sa mga private universities na alam natin napakarami rin naman. Pero ang kailangan ho natin, yung guideline, no? Personally, if you ask me, gawing simple yung guideline, basta naka-enroll ka, you can avail. Sa SUC at LUC, you can avail, no? Yung sa private, I leave it to CHED to determine ano yung guidelines dyan. But ito pong subsidiya natin, iisa lang yan.